Welcome. So, dito sa probinsya, maraming.
Ito yung daan uh, papunta sa mga bahay na bibigyan namin ng pamaskong handog namin.
Saka ito yung probinsya dito, maraming mga tanim na puno ng niyog.
Maraming mga puno, puno ng niyog, mga maisan.
Ito, mga mais.
Uh, medyo probinsya na kasi ito at saka medyo malapit na sa bukid kaya ganito yung mga daan. At saka ganito yung mga tanim.
Ito, lubak-lubak yung daan.
Lubak-lubak ang aming daan.
Ito, mga mais hindi pa na-harvest.
Mais, malapit ng harvest.
Ito, mga tubo. Tubuhan siya, tubuhan. Makitid lang yung daan tapos ano, hindi simentado.
Isang sasakyan lang ang makadaan.
Dito yung, ganito yung tanan dito sa aming lugar.
Ayan, niyog.
Tapos maraming puno ng saging.
Maraming puno ng saging.
Preska yung ano, hangin. Kahit mainit.
Oh,
Ito yung dam dito sa amin, dam. Yan sa baba, sapa, ilog. Makita. Yun na lang. Tricycle yung ano, service namin, tricycle of the day.
sinasakyan namin. Kasi mahirap pa ang mga sasakyan kasi medyo ang daanan lubak.
Ito yung irrigation dito sa amin, no? Irrigation. Yung, yung may mga may taniman ka ng palay, yan, dito siya magkuha ng tubig sa sa dam, sa may irrigation.
Lagi.
Oh, tingnan niyo yung lugar namin maganda. Kaso lang mainit. Maraming mga puno, fresh air.
Gani, laya.
Di kay manukay dire.
Ay, saging.
Dire ne.
Oo, yan na.
Ang mais.
Mm, ang saging.
Oh, lapad no. Uyog lang siguro.
Maganda ang ma'am sa pag ganito ka sa pag ganito ka sa probinsya kasi ah,
Walang ano po ay lahat.
walang pollution, makalalakas lahat ng malinis,
Yung kinakain mo, walang spray ng mga ano. Puro ano lang,
natural, organic.
organic. Kung gusto mo mangigi ka dyan, ano kaya igi? <laughs> Diyan sa na, ano, sa sa dam.
Basta mamigay ka na, damo daigig ka
Oo, damo na igi ka R T S kung gusto mo. Kung gusto mo man maligo, pwede mangyapon ah. Gana paliguan ganito sa iba ng mga bata. May konting tulay. <laughs> Madaanan. Tapos, palto na. Tapos ano naman, lubak-lubak.
Putol-putol ang ano, highway.
Putol-putol lang ano. Highway nila dito putol. Na-short siguro sila sa budget. <laughs> Yan yung mga bahay. Ganito yung ano. Payak na pamumuhay sa probinsya. Dwarf na mga lubi oh.
Maliit pa na nagabunga na.
Ay, <laughs> sobrang lubak. May mga palay. Lahat nandito na sa probinsya. Hindi mo na kailangan bilhin. Lahat,
Punta ko na lang sa puno at manitas.
lahat, lahat ng prutas nandito na. Lahat ng gulay. Organic pa.
Mainit.
Dito man ako bayan-bayan.
Yan. Ito na kami sa bayan namin, sa lugar namin. Sa Purok Pine Tree. Mga mayaman yan dito nakatira. <laughs> Lagi pang tamnan gani sa ano. Sang saging ginidas na gid, no?
Gani, si Angelina da.
Yan, dito yung bahay namin. Thank you for watching Inday Salyuman T V. Thank you.